Tinangkas sa ano? Aw, dako talaga, oh.
Ayaw lang, kay pagilid ko, pagal ini. Mapirsa pa yan.
Kadako, ano? Sana all prime. Ayan na nga po. Is.
Abga daw, ano?
Abangi daw, abangi daw.
Abga daw, pagilid. Pagilid, pagilid. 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 Yes! Yes!
Kadako, ano?
Salamat, sir! Woo! Yeah! Dali!
Sana all!
Jesus!
Mamaw, oh.
Kasi dahil lang sa pinaon mo.
Hindi na, Brian.
Putragis.
Hindi mo. Woo!
Nami na prime.
Jesus! Jesus!
What? Mga 5 kilo ina.
Jesus!
Wah.
Ay, Jesus!
Ah, may yan.
Yes!
Nano ina, bangus?
Ah, malago, no? Ang saro kanina, wala kadali, ano?
Basi amo man lang ina.
Lain, lain, mada.
Kita nga daw ba?